Sa mundo ng showbiz, isang pangalan ang hindi maaaring hindi pansinin, si Daniel Padilla. Sikat, talentado, at hinahangaan. Ngunit, sa kabila ng kanyang kasikatan, may mga bagay pa rin tayong hindi alam tungkol sa kanya. Halina't tuklasin natin. Alam niyo ba na bata pa lang, mahilig na si Daniel sa mga instrumentong musikal? Gitara ang una niyang natutunan. Hindi lang basta aktor, si Daniel ay may pusong para sa pagtulong. Madalas siyang lumahok sa mga charity works. Isa rin siyang mahilig sa sports. Basketball at billiards ang ilan sa kanyang mga paboritong laro tuwing may libreng oras. Sa kabila ng kanyang tapang at astig na imahe, may isang bagay siyang kinatatakutan, ang mga matataas na lugar. At ang huli, inspirasyon ni Daniel ang kanyang pamilya. Lahat ng kanyang pagsisikap para sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa bawat yugto ng kanyang buhay, patuloy na nagbibigay inspirasyon si Daniel Padilla, hindi lang bilang artista, kundi bilang tao.